Family Melason, mga kaganapan nila sa pagbalik ng Korea.
Mga kamsami, ayan na nga my day. So ayan na, nagbus kami. Talagang mabuti nakahanap kami ng biyahe papuntang dun sa pupuntahan namin sa
Sa unang araw at pamamasyal nila sa Korea, nakasakay sila ng bus at nakasuot sila ng kulay green na t-shirt.
Beloved Center Ay. For this kind Korean Tourism Organization.
Sa kanilang tinutuluyang hotel, sama-sama kumain ang pamilya Contiveros and Francisco.
Guys, andito na ako at kasama ko ng aking Kamsami family. Ayan.
Ako, ako.
Ayan na nga ang aking.
Sabi na. Ay, thank you man yun.
Nakakatuwa si Ate Mila dahil sinubukang magsalita ng Korean pero binawi agad dahil mali daw iyon.
Ano nga sa'yo?
<laughs> Oo nga pala. Anyong pala, tama pala.
The kampa.
The Kamsami.
The kamimi.
Sa pagpunta nila ng Korea, super saya ang mag-anak dahil nakatanggap ng award si Melai.
For Korea tourism. We look forward to Miss Melai Cantiveros' active effort in promoting family travel to Korea. Thank you to everyone today. 감사합니다.
Nakuhang KTO Manila Ambassador si Melai para sa Korean Family Tourism.
감사합니다, Korea.
Tuwang-tuwa ang buong Contiveros at Francisco family sa pagtanggap nila ng award.
네, 멜라이 씨는 옆에서
Sa kanilang group picture, kanya-kanyang may hawak na regalo ang lahat mula sa Korean Tourism.
Opa, opa. Ate, ate, Lulu, picture mo kami sa mo kami.
Nagbigay naman ng mensaheng pasasalamat si Melai Cantiveros Francisco habang nasa Korea sila para sa kanyang mga
Sa inyo, very sorry because andito kami sa Korea, nag-aanyong hasayo kami para sa ating mga kapamilya na i-share namin sa inyo ito namang aming napuntahan dito. Na, kaya naman, thank you so much.
At sa kanilang pangalawang sakay ng bus, nagpapasalamat si Melai sa kanilang tour guide.
We have here. So please wait for a moment.
No problem. 감사합니다.
You're welcome.
<laughs> Super ganda ni Milay kasama ang buong pamilya para sa kanilang pangalawang event na dinadaluhan.
Mga guys, iba naman ang outfit namin for this moment of truth dahil ngayon nandito naman kami sa Korean Invites You. Korean Invites You at dito sa event nila.
Ayon pa kay Milay, 30 countries pa ang dadalo sa naturang event na makakasama pa nila para sa Korean Invite You Tourism.
Siguro 30 countries in the whole world na ally nila dito sa tourism ng KTO, Korean tourism, ang darating dito. So,
Sa pag-umpisa ng programa, pinakilala ang Francisco family at tinatawag ang kanilang mga pangalan isa't isa.
Yeah! Yeah! Say hi!
Tumayo din at kumakaway si Mami Virginia nang tinatawag na ang kanyang pangalan.
Virginia Cantivero.
Tawang-tawa si Milay na naisama or natawag ang pangalan ni Stella para sa lucky draw.
누군가요?
Aida.
Habang nasa bus na sila pauwi papunta sa kanilang hotel, nag-kiss ang mag-asawa sa gitna ni Stella.
Hindi ko alam.